Ang Mahiwagang Puno. Sa gitna ng malawak at luntiang kagubatan ng pag-asa, nakatayo ang isang matandang puno na kilala bilang puno ng buhay. Ang puno ng buhay ay hindi pangkaraniwang puno. Sinasabing ito ay may kapangyarihang magbigay ng buhay at lakas sa lahat ng nilalang sa kagubatan. Minsan, sa ilalim ng lilim ng puno ng buhay, nakatira ang isang batang maglalakbay na nagngangalang Lira. Si Lira ay matapang at matalino. Mahilig siyang maglakbay at tuklasin ang mga hiwaga ng kagubatan. Isang araw, habang naglalakad si Lira, narinig niya ang pag-iyak ng isang maliit na batang usa. "Bakit ka umiiyak, maliit na kaibigan?" tanong ni Lira sa batang usa. "Nawala ako at hindi ko alam kung paano makakabalik sa aking pamilya," sagot ng batang usa. Agad na niyakap ni Lira ang batang usa at sinabi, "Huwag kang mag-alala, tutulungan kita. Ang puno ng buhay ay makakatulong sa atin." Magkasama silang naglakad patungo sa puno ng buhay. Habang papalapit sila, naramdaman nila ang kakaibang enerhiya at kapayapaan. Sa pagdating nila sa puno, inipo ni Lira ang puno at nanalangin, "O puno ng buhay, tulungan mo po kami na mahanap ang pamilya ng batang usa na ito." Biglang lumiwanag ang puno at isang boses ang narinig, "Lira, anak ng kalikasan, ang iyong kabutihan ay gagantimpalaan. Sundin ang landas ng mga bulaklak at makikita mo ang pamilya ng batang usa." Sumunod si Lira at ang batang usa sa landas ng mga bulaklak. Napansin nila na ang mga bulaklak ay tila gumagabay sa kanila. Sa kanilang paglalakbay, nakasalubong nila si Tinay, ang mahiwagang paru-paro na nagtataglay ng makulay na pakpak. "Saan kayo papunta, Lira?" tanong ni Tinay habang umiikot sa kanila. "Hinahanap namin ang pamilya ng batang usa. Sinusundan namin ang landas ng mga bulaklak," sagot ni Lira. "Maaari akong sumama sa inyo at magbigay ng gabay," sabi ni Tinay habang kumikislap ang kanyang mga pakpak. Masaya silang nagpatuloy sa paglalakbay kasama si Tinay. Nakita nila ang iba't ibang hayop na bumabati sa kanila. Sa kalagitnaan ng kanilang paglalakbay, napadaan sila sa isang ilog na puno ng kumikinang na mga isda. "Tawirin natin ang ilog," sabi ni Tinay. "Ang mga isda ay magtuturo ng tamang daan." Tumawid sila sa ilog at pinanood ang mga kumikinang na isda na naglalaro sa tubig. Matapos ang pagtawid, napunta sila sa isang mabangong halamanan. Naramdaman nila ang presensya ng puno ng buhay sa paligid. Sa gitna ng halamanan, nakita nila ang isang pamilya ng mga usa na tila ba naghihintay sa kanila. "Mama! Papa!" sigaw ng batang usa habang tumatakbo papunta sa kanyang pamilya. Niyakap ng mga magulang ang kanilang anak ng mahigpit. "Salamat sa'yo, Lira," sabi ng inang usa habang lumuluha. "Walang anuman.
Natutuwa akong matulungan kayo, sagot ni Lira na may ngiti sa kanyang labi. Habang nagpaalam si Lira sa pamilya ng usa, nagpasalamat sila kay Tinay at sa mga isda sa ilog. Bumalik si Lira sa puno ng buhay upang ipagpatuloy ang kanyang paglalakbay. Sa kanyang pagbabalik, naramdaman niyang mas malakas at mas masaya siya. Salamat sa iyo, puno ng buhay. Ang iyong mga biyaya ay hindi ko malilimutan, bulong ni Lira sa puno. Ikaw ay tunay na anak ng kalikasan, Lira, sagot ng puno sa kanyang isipan. Mula noon, si Lira ay naging bantay ng puno ng buhay. Tinutulungan niya ang mga hayop at nilalang na nangangailangan. Ang mga hayop sa kagubatan ay nagkaisa sa ilalim ng kanyang pamumuno. Sila ay nagtulungan at nagmahalan. Sa bawat suliranin na dumating, palaging nandyan si Lira upang magbigay ng gabay at tulong. Ang kagubatan ng pag-asa ay lalong naging masagana at mapayapa. Ang mga bulaklak ay lalong namulaklak at ang mga ibon ay nag-awitan ng mas masigla. Isang araw, dumating si Hari Agila, ang pinuno ng lahat ng mga ibon. Ipinahayag niya ang pasasalamat ng buong kagubatan kay Lira. Lira, ikaw ay aming bayani. Ang iyong kabutihan at tapang ay nagbigay ng bagong buhay sa ating kagubatan, sabi ni Hari Agila. Salamat, Hari Agila. Ako'y natutuwa na makasama kayo sa pangangalaga ng ating tahanan, sagot ni Lira. Sa araw na iyon, nagdaos ng malaking salo-salo ang mga hayop sa ilalim ng puno ng buhay. May sayawan, awitan at masaganang pagkain mula sa mga prutas ng kagubatan. Lahat ay nagdiwang at nagpasalamat sa puno ng buhay sa biyayang natatanggap nila araw-araw. Sa kalagitnaan ng kasiyahan, isang maliit na batang-batang lalaki ang lumapit kay Lira. Lira, ako po'y nawala. Matutulungan mo ba ako? Tanong ng batang lalaki na may luha sa mata. Huwag kang mag-alala, tutulungan kita, sabi ni Lira habang hinawakan ang kamay ng bata. Muli nilang tinungo ang puno ng buhay at nanalangin. Puno ng buhay, tulungan mo po kaming mahanap ang tahanan ng batang ito. Muling lumiwanag ang puno at nagsalita. Lira, sundin mo ang landas ng mga bituin sa kalangitan. Pagkatapos ng araw, sumama si Lira at ang batang lalaki sa landas ng mga bituin. Habang sila'y naglalakbay, sumama ang mga hayop at nagbigay ng gabay sa kanila. Sa kanilang paglalakbay, natutunan ni Lira ang mga kwento ng bawat hayop na kanyang nasasalubong. Sa wakas, nakarating sila sa isang maliit na kubo na puno ng ilaw at init. Dito ako nakatira, sigaw ng batang lalaki habang tumatakbo papunta sa kubo. Niyakap ng mga magulang ang kanilang anak ng mahigpit. Salamat, Lira, sabi nila habang lumuluha sa tuwa. Walang anuman. Ako'y masaya na makatulong, sagot ni Lira na may ngiti. Sa kanyang pagbabalik sa kagubatan, napansin ni Lira na ang puno ng buhay ay lalong naging malago.
"Salamat sa iyong kabutihan, Lira," sabi ng puno ng buhay. "Ang iyong mga gawa ay nagbibigay ng bagong lakas at buhay sa akin. Ang lahat ng ito ay dahil sa gabay mo, puno ng buhay," sagot ni Lira. Mula noon, patuloy na tinulungan ni Lira ang mga hayop at tao na nangangailangan sa kagubatan. Ang kagubatan ng pag-asa ay naging isang simbolo ng pagkakaisa at pagmamahalan. Si Lira ay kinilala bilang tagapag-ingat ng puno ng buhay at tagapagtanggol ng kalikasan. At sa bawat araw na lumilipas, ang kagubatan ng pag-asa ay patuloy na namumukadkad sa ilalim ng pangangalaga ni Lira at ng puno ng buhay.